Another night talaga na spearfishing mga idol. Kasama natin si Master Din Fishing Adventure. Pasupport naman mga lods. Maraming salamat. O ito, dahil na lang tayo. At unang nakuha natin na isang shell or liswig kung tawagin sa lugar namin. At ito naman yung isang filefish or saluksok. Pero malit pa kaya pinakawalan na. At ito yung unang isda natin na isang lapu-lapu mga lods. Ayan sa pulsa ulo. Consist rin kaya ano pang gagawin, hindi panain. At ito, pinana natin yung isang ingat-ingat kung tawagin. At dito isang timbongan mga lods. Pwede na may paksiw. Kaya, goods natin ito. Meron din palang box jellyfish dito, kaya umiwas na ako. At dito, isa na lang lawihan na masarap iulam mga idol. At ito nakapano tayo sa isang baral. Pero wala na namang video kasi mainap mga lods. Yung pasensya na. At dito naman isang balat hanginan. Masarap sa ating ulam pero pas na muna. At dito pusit na naman mga lods. Wala na namang video sa magpana. Um, at dito sa red natin na to, ayun, isang silay. At ito, isang danggit. Pero hindi tinamaan. Sayang mga lods, wala pa na sana. At ito isang crocodile fish. Uy, merong nagsa-something wrong mga lods. Pero sabi ng Diyos, humayo kayo at magpakarami. Diyan na lang muna kayo at ito ibang klaseng crab na naman to yung nakita natin. Di ko kilala kaya hinayaan ko na rin. Dito pa yung isa oh. Grabe, kakaibang mga crabs yung nakikita natin. At ito, ang pangulam talagang alimasag. Ang tapang mo, sa pool kang alimasag ka. Tapang mo pa. At ito naman, alimasag ulit mga lods. Habang pabalik na kami sa ating pinaglaguyan ni Master ng Fishing Adventure. At dito alimasag naman, mga bullseye pa. At mukhang matataba yung mga to. Ayun, sabi na nga ba, labas yung taba mga lods. Ang sarap nito. At dito naman, alimasag na naman na halublog sa may putik sa bowl mga idol. Yan, binalot natin yung kagat niya kasi may laman din yan, sayang naman. Napaka-good size na mga lods.
Bigyan ng jacket yan!
Dito alimasag ulit. Yun, umublob pa.
Pang-ulam ka na, kahit medyo maliit pa pero malaman kasi matigas. Ganyan talaga pag masarap. Ito, yung alimasag na to ay meron pang pagkain pero iniwan niya tapos sobrang gulat. Ito alimasag again, ayan yung vlog. Siyempre, dinapot na lang natin yan mga lods.
Ayoko. Ayoko. Bata pa ko, Kol.
Eto, yung dalawang naghahanap buhay, oh. Mga good size na mga lodi, kaya hindi na natin sila pinana. Kasi nagtago agad yung isa, yung malaki, ayan. Siya yung inuna natin.
Wala kaming pakialam!
Kasi baka tumakas. Pero hindi niya iniwan yung jowa niya, hindi niya iniwan, kaya babalikan natin. So ayan na ho, naghihintay. Ulit na. O, magkasama rin silang may ulam sa kinabukasan. Ito naman isang pufferfish or botete yung nahu- nakita natin. Hindi naman tayo kumukuha niyan, baka umabot tayo hanggang langit dyan. At dito, yun, nalimasag na rin mga lods. Lika rito, huwag ka nang tumakas pa. Ang dagdag ulam ka na. Ayos yung mga alimasag na nanguhuli natin ngayong gabi mga lods. At ito, meron siyang maliit na danggit. Ang sarap ng pwesto niya, oh. Sarap ng buhay niya. Tapos, oh, yung na niya ay merong isang conger eel or ubod kung tawagin. Ayun, umaripas. So, yun, tinakasan ulit tayo. So, ito pala yung lahat yung huli natin mga gabi, ngayong gabi mga lods. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan yung video, huwag comment, like, and share na rin mga lods. Maraming salamat sa God bless you all. No, I don't see you next video.